If it was, if it is, uh, if we find out, if you find out that D G Lazo was lying, no, because he said that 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 ano, and he was just covering up for his appointing ano power, no, authority, will there be any sanctions?
Sigurado mananagot siya kung nagsisinungaling siya. Sigurado mananagot siya. We have mayroong administrative at uh, criminal liability dahil under oath siya, nagsinungaling siya.
Okay, thank you.
Ayun, sir. Uh, we're trying to retrieve files na uh, kumakalat na, but uh, because of the time limitations, maybe we will set an interview again to you at tama ang binanggit mo, you are going to try to evaluate muna itong mga sensitive na mga revelations before we come out into a proper action from the Senate.
Yes. Yes, Eric, pa, pa, pasensya na po kasi yung, eh, lalong-lalo sa mga kasamahan natin, lalong-lalo na yung mga nan- nasa social media.
Noted, sir. Mm.
Pag meron silang pinapalabas na sensitive tapos uh, gusto na paaksyonan kaagad, eh, sinisisi kaagad tayo na hindi kumikilos.
Mm-hmm.
Na hindi man natin alam yan.
Tama.
Hindi po na trabaho ng senador na magsige palo sa mga posting ninyo dyan sa Facebook kung anong pinagpo-post niyo dyan. Hindi po yan trabaho ng senador. My God, ang dami namin trabaho.
Tama.
Tapos ngayon, kung walang hindi kumikilos, galit na naman kagad kayo na hindi inaksyonan.
Correct, correct.
Anak ng baka, dapat na, dapat, kung meron kayong ganong uh, kwan, hindi ba, hindi ba kayo Diyos na sinasamba ko, na sinusundan ko, na kung anong sinasabi niyo, naniniwala ko, anong ginagawa niyo, sinusundan ko.
Yes. Mm, mm. Tama.
Hindi po.
Mm.
Mayroon po akong trabaho bilang senador. Kaya, kung meron kayong mga ganong klase ng ebidensya, bigyan niyo ako.
Mm.
Huwag kayo kagad sira na sira. Si Bato walang ginagawa. Eh, si, nakabakasyon ang Senado. Paano kung magka-conduct ng hearing?
Mm, mm.
Bakasyon ang Senado.
Yes, klaro, sir.
Ayun.
And because of that, sir, at least naipaliwanag ninyo that this is not yet the end of uh, the investigation and you are standing on the ground to ferret out the truth no matter what the price may be.
Oh.
Maraming maraming salamat, Senator Bato.
Yes, Eric.
Your final word.
Pwede, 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 pwede. One super last.
Yeah.
Sir, totoo ba na ano that there were there were um uh, pressure, there was pressure applied on you so that maging uh, so that Jojo Morales would not be allowed to speak?
Nobody pressured me.
In public.
Nothing. There's no pressure at all.
Nothing.
Okay, okay.
There, there, there's no pressure at all.
Yes, sir.
Okay, thank you.
Sir, uh, your final word to this interview, and definitely we will uh, utang you ng uh, panahon again, uh, no matter how busy the schedule maybe you have.
That's wonderful.
Sir, your final message to the Filipino people sa napakasensitibong mga bagay na hinahandle mo ngayon sa Senate investigation.
Yeah, kay Eric uh, Loreno, uh, gusto ko lang pa paintindi sa ating mga kababayan na pasensya na po if I failed your expectation. If you expect something uh, na hindi ko nak- nakamit, uh, pasensya na po.
No, sir, you did not.
I'm very sorry for that. Basta for me, I have to stick to my objective of this committee hearing. Uh, this is a inquiry in aid of legislation. Uh, mag-stick po ako dyan.
Mm.
Kung meron mang mga, meron mang mga collateral damages na mangyayari in the course of my investigation, Pa, na dahil sa truth na lumalabas, ay hindi po tayo takot dyan. La, la, pala, hindi natin isusuppress yan. Uh, palalabasin at palalabasin natin yan. Hindi po tayo magko-cover up. Huwag kayong mag-alala. Yung inyong Senador Bato po ay nagtatrabaho galing sa puso.
Tama.
Wala po akong agenda dito. Sabihin ninyo, re-electionist ako, takot ako kung uh, ganito, ganun, ganun. I, I don't care. Pwede man ako hindi na tumakbo kung uh, <laughs> pagod na ako. Pwede na ako hindi tumakbo.
Mm.
Magpahinga ako, mag-enjoy na lang ako sa aking mga apo. Wala man, uh, napakasarap ng buhay nang walang ginagawa.
Mm, mm.
Pero nakita ko, sa ngayon ha, hindi sa nag, nag, uh, nag-atik-atik ako, kundi nakita ko kung hindi rin ako tatakbo, tapos ang mananalo man lang, mga senador na puro rin may mga personal uh,
Bitaw. Yeah.
Interest.
ambition or interest or, or what, uh, siguro, I will offer my services to the people kung gusto pa rin nila.
Mm.
Pero kung ayaw nila, din, wala akong magawa.
Yes. Correct.
Ah, nagpapaboto tayo. Hindi natin pinipirsa sa tao, bumoto kayo. Hindi ba tayo ganun?
Mm.
Uh, ganun lang tayo. Ayaw niyo, huwag. Kung uh, gusto niyo, salamat.
Yes.
Ganun lang po tayo, Kay Eric.
Klaro, sir. Sir, may pahabol, very, very brief. Is Maricel Soriano invited in the next schedule?
Yes. In Soriano, eh, Paquito Ochoa, uh, uh, sino pa yung mga, yung kausap ni, yung nag-usap sa telepono si,
Yon. Klaro.
Francia?
si yung Francia, Agent Francia na team leader ni Morales, na kinausap siya bago, nag-usap sila bago magkaroon ng hearing na sinabihan daw si Morales na i-deny natin ito at uh, yung yung isang kausap na nakasama doon ay ating uh, tatanungin doon sa hearing.
Mm. Si Francia. Ni Morales. Mm. Yes. Maraming salamat, Senator Bato de la Rosa, for a very principled, very brave stand to defend the interests of the people, of truth, and para sa malinis at matinong pamumuno sa pamahalaan, binibigyan mo ng daan ang Senate hearing na ito.
Yeah. Oo, tsaka ano, Senator, we deeply we we deeply appreciate uh, your act of courage for our country.
Salamat. Thank you, thank you sa inyo. Thank you, ha.
Thank you.
Yes. Mag-ingat po kayo, sir.
Salamat, salamat, salamat. Thank you. Thank you, Lorraine. At uh, kay Eric.